Ikaw ba ay kukuha ng NBI clearance at gusto mo itong bayaran gamit ang GCash? Panoorin ang videong ito hanggang sa dulo para malaman kung paano magbayad ng NBI clearance gamit ang GCash. Hi, welcome sa Epinoy Channel. Para sa videong ito, ipapakita ko sa iyo kung paano magbayad ng iyong NBI clearance gamit ang GCash. Para magbayad, buksan ang iyong GCash application. Sa iyong GCash account, iselect ang Bills na button. Pagkatapos ay iselect ang Government na button. I-search sa Biller search bar ang NBI na option. I-input ang amount na iyong babayaran. Ilagay ang reference number at ang iyong contact number. Ilagay din ang iyong email address. Pagkatapos ilagay ang lahat ng kinakailangang impormasyon, i-select ang Next button. I-select ang No, Just Pay Bill button. I-select ang Confirm button. Congratulations! Matagumpay mong nabayaran ang iyong NBI clearance gamit ang GCash. Sana nakatulong sa iyo ang videong ito. Mag-like and subscribe para updated ka sa mga bagong video tutorials na ia-upload ko.